Kamusta mga kabeshi at mga kapitik? Welcome back sa aming YouTube channel. And for today's vlog po ay magluluto tayo ng spaghetti. Yan, dahil yung mga pamangkin ko, mga galing sa school, at pagdating ng bahay medyo gutom. Kaya magluluto tayo ngayon ng spaghetti. Ayan mga kabeshi, itong aking mga ingredients. Meron akong bawang sibuyas at gagamit ako nitong ideal spaghetti. At etong Del Monte cream cheese. At lalagyan ko rin ng corned beef at hotdog.
Ayan po si Mami Janet. Anong niluluto mo, Mami?
Spaghetti!
Wow, para sa mga bata.
Estudyante.
<laughs> Hayap.
Padating na.
Sisibig na.
Oo, sibigan.
Ayan po si Bobby. Si Andres naman ay kalong-kalong ko. Nagising siya, Mami, ay umiyak.
Oo. Kaya nga.
Okay ka na? Okay ka na? Nagising po si Andres. Nalim po nga tayo umiyak. Okay, kiss Mami na. Nahanap ka.
Kaya nga.
Hmm.
Thank you for loving mommy.
Andres love mami naman pala.
Yes, I love Andres din.
Sabi ko nagluluto ang mami ng spaghetti.
Wow.
It's for you. Hmm, bango.
Lagay ko na dati yung hotdog saka carrot. Lalagay ko na itong corned beef.
Malambot na rin yata yung pasta, no? Yun ba yan?
Oo, malambot na. Mm.
Mm.
Malambot na.
Paborito yan ni Andres.
Yes, pasta.
Na nagising, mami, ay nalimpungatan na hinahanap ka.
Mm. Kaya nga.
Ay umiyak.
Alimpungatan sa akin si Bobby.
Si Andres.
Ay, si Andres. Wow! And in just 5 minutes mga kabeshi, ay maluluto na po itong ating pasta. Yehey! Kakain na ang mga bata. Wow! At haluin ko muna mga kabeshi. Tapos ay pwede na tayong kumain. Oh, nakakatakot. Baka ito yung dumulas. Hmm.
Aba talaga naman hahawakan.
Okay, ay
Ay, eat!
I eat.
Ano oras yung mga bata?
Mag-uwi yan yan. 2.30 na ata ma.
Ito na nga si Pero, ito na. Speaking ng bata. Nagla, nag, ano lang po, naglaan.
Wow! Pakita mo yung mga bata. Yan na si Sian.
Saan eh.
Nasa si Kian.
Nandun pa po sa school po.
Okay, pwede nang kumain.
Nauna.
Wow!
Nalasa kaya ito?
Aba, kaya pala aparado gawa ng spaghetti.
Siyempre wala. Joke lang.
Sinong aparada?
Si Kuya mukhang spaghetti.
Ay. Wow, saya-saya ni Pio. Yan pa yung favorite ni Pio. Pio namin, nakakagaling sa sakit iyan.
You like spaghetti?
Nagluto ang tita ng spaghetti.
Nalagyan na.
At lalagyan na ni Tito.
Mm.
Oh, sit na dito, Sian.
Opya.
At si Andres. At si Sophie. Sana si Sophie.
More pa, more pa. More pa. More pa.
More pa daw.
Mm, okay na.
Yay! Ah, lagyan ng ano, tinidor. Mm.
Mm.
Oh, mami isa si Andres.
Dito si Andres. Oh, dami.
Ang dami.
Ah, padami.
Oh, dito pala si Andres.
Opo.
Andres dito. Good job.
Uli.
O, kain na din po, Mama.
Ang dami nung kay Andres.
Ako na lang.
Mm.
Mm.
Matitikman ko.
Oy, bumaba ka na, Bobby.
okay. Still hot.
Bobby, baba na. Kain na rin si Mama.
Still hot, huh? Still hot. Mami, hot pa to?
Hot pa.
Hot. Okay, slowly.
Hot.
Mm-mm, hot.
Kain ka rin, Daddy. Tikman mo, Daddy.
Oo, hot.
Ano?
Hot. Oh, sit down, sit down.
Anong lasa?
Why?
Wow!
Sarap.
So delicious.
Okay, nag-pray na ba kayo? Thank you, Lord, for this food. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Lasang sauce naman eh. Ah, akala ko tapos na.
Makain si Pio.
Mmm. Oh!
Favorite niya yan.
Mainit, mainit. Mainit.
Favorite yan ni Pio.
Pero mainit kasi.
Parang si Pio ang pinakagwapo sa kanila, no?
Siyan.
Hindi rin. Hmm. Kain na rin si Mama.
Mmm, sarap.
Kain na na.
Sarap naman ah. Sarap. Sarap nga.
Sarap daw po. Hindi ko alam kung totoo, niloloko lang ako eh.
Masarap nga.
Uh-huh. How about Andres? Ah, pinagpapalamig na ng mami si Andres. Hot pa, hot.
Mmm, hot, hot.
Sarap.
Madami din yung kalahati, ano.
Oh, 500 grams yan.
Mm.
Dami na ng 500 grams.
Mm, tinapay.
Gusto ko ng palaman. Masarap pala itong palaman na ito.
Mm, tinapay. Sarap nga.
Tawagin niyo na si Sophie.
Tulog.
Ah, tulog si Sophie. Tulog daw po pala si Sophie. Tulog si Sophie?
Kuya, kain na.
Mm.
Sama na. Ay, yung isa, sama ng tingin sa mami. <laughs> Hindi pa nakain.
Via, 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 Via.
Yes, kuya.
May, ka- may kaibigan ako dyan.
Oh.
Napapanood yung vlog niyo. Sabi, bayaw mo pala si ano, si White, sabi.
Ah. Oh.
Ganon?
Hmm.
Anong pangalan?
Anong pangalan?
Nakalimutan ko nga yung pangalan. Inaalala ko kanina pa.
Meron daw palang kababata si Bossing dito nakatira.
Oo. Doon, dyan lang sa baba.
Ay, alam mo yung mga pangalan para makilala yun ni Bossing
May shout
Nakalimutan ko nga.
for sure.
out.
Hmm.
Ma-shoutout ni Bossing.
Mas matanda daw sa kanya si siya kay Bossing ng mga 2 years.
<laughs> Ay, di taga Quezon
Pero
Pero doon siya
siya.
magkababata daw.
lumaki sa
Oo, doon daw.
Ah, doon siya lumaki.
sa Piyawin at Kababata ay.
Hmm.
Ah, oo nga.
Oo.
Kain na rin si Daddy.
Dayo lang din pala siya dito.
Ah, dayo lang din
O
Hmm.
dito.
baka baka may bahay na dito.
Hindi, may may pinagtatrabahuan siyang ano,
May bahay siya dito.
Na
dati ata, hindi ko alam kung general o colonel. Tapos driver-driver siya.
wow.
Ah, okay, okay. Baka kilala rin ni Bossing eh, yun.
Hmm.
Si Bossing ay lahat ng kababata niya, kilala niya.
Oh, mami, dito si Andres.
Okay, Andres, dito na.
Kilala nga daw, sabi niya, sabi mo yung pangalan ko, kilala ko.
Oo, kilala nga eh.
Ay, nakalimutan ko yung pangalan. Pagkatalikod na pagkaalis na pagkaalis niya, wala na sa isip ko yung pangalan.
Oo. Dito, dito. Kami dito? Daddy, dito daw ako. Tapos susubuan ko na lang muna.
Ang tagal ko nakakilala yun, nakakalimutan ko lagi yung pangalan.
ah, kala ko ngayon mo lang din nakita.
Hindi, kakilala ko. Kaya nga nagulat nga siya na papanood niya, sabi niya, parang kilala ko yung kulot na sinasabi nila. Pag nanonood ng vlog niyo daw.
Si Kulot.
Kasi pinapanood niya yung vlog nila Ate Nels, saka yung mga vlog niyo.
Mm. Gawa ng kababata nga eh.
Kain po tayo.
Mm.
Kumbaga'y proud.
Mm.
Bilang kababata.
Kain po tayo, Andres.
Kain tayo!
Mm, sarap nga.
Daddy, kakain na.
Sarap. Oh, kasi.
Meron ditong palaman. Ito po'y galing kay Queen.
Sa akin, binili ko.
Galing kay Kulot. Wow. Hi, Anis Kaya with honey. Masarap ito, no?
Nung nandun ako, binili na.
Kaya galing din sa kanyang bread, ah. Thank you. Mm, ka na. Ita tayo, eat na.
Bakit naman nakatingin ka kay nanay? Hmm. Gusto mong subuan ni nanay?
Mmm. Mm, sarap nga.
Mm.
Ano
Ayan. Kain na si Ari.
Kailan?
Bukas ata.
Mhm. Sarap.
Sabay na. Na si Ading, dumating na din.
Ang dami mo kasing baon lagi eh.
Kain ka na doon, Ading.
Oh, dito ka din oh.
Kakadating. From school, naglalakad lang kayo? Ha?
Naglakad ka lang daw.
Pag matagal po si Papa.
ah, papa ang taga-sundo.
Iniiwanan.
Ang papa po nila ang taga-sundo nila. Pero malapit lang ang school.
Lapit lang. Oy, mag alas 4 na pala eh.
Opo.
Talagang ano na.
Excited mga umuwi ang mga yan at alam na may spaghetti ngayon. Ang bati naman naman si Andres. Oh. Dami nakain, basta may kasama. Wow, naubos na rin ni Pio.
Ganito mo, Pio. oh. Tuturuan ka ni Daddy. Ganito mo yung tinapay. Oh.
Kain naman, dami kiyan.
Parang sauce yan. Magiging sauce ng tinapay.
Meron yung carrots.
Oh, di ba? May palaman. Aum. Ayos. Lagay na sa laman.